Magandang araw sa inyong lahat. Ang tula na ating tatalakayin ngayon ay pinapamagatang Kung Tuyo na ang Luha Mo, Aking Bayan. Ang pangalan ng manunulat ay si Amado V. Hernandez at ang pangalan naman ng tagasuri ay ako, si Mary Antonoitte Tamparong, at ang kasamahan ko na si Angelie Carreon. Dumako tayo sa detalye ng manunulat, si Amado V. Hernandez. So, isa siyang makata na manunulat na nakilala sa kanyang mga tula at akda tungkol sa kahirapan at pakikibaka ng mga manggagawa. Siya ay ipinanganak noong Setyembre 13, 1903 sa Hagonoy, Bulacan. Sumiklab ang kanyang talento sa panunulat noong siya ay nasa high school pa lamang. Naging aktibista rin siya ng mga manggagawa at kasapi ng kilusang komunista. At siya ay nakulong. At noong siya ay nakulong, meron rin siyang tula na naisulat, yung tula na na-discuss na natin sa ating klase. So, siya ay pumanaw noong Pebrero 24, 1970. Ngayon ay dumako naman tayo sa paglalahad ng tula na pinamamagatang Kung Tuyo na ang Luha Mo, Aking Bayan ni Amado V. Hernandez. Lumuha ka, aking bayan, buong lungkot mong iluha ang kawawang kapalaran ng lupain mong kawawa. Ang bandilang sagisag mo'y lukob ng dayong wika, pati wikang minana mo'y busabos ng ibang wika. Ganito ring araw ng agawan ka ng laya. 13 ng Agosto nang suklatin ang Maynila. Lumuha ka habang sila ay palalong nagdiriwang. Sa libingan ng malait, ang malaki may libingan. Katulad mo ay si Huli na aliping bayad utang. Katulad mo ay si Sisa na baliw sa kahirapan. Walang lakas na magtanggol, walang tapang na lumaban. Tumataghoy kung paslangin, tumatawis kung nakawan. Iluha mo ang sambuntong kasawiang nagtalako. Nasa iyo'y pampahirap, sa banyagay pampalusog. Ang lahat mong kayamanay kamal-kamal na naubos. Ang lahat mong kalaya ay sabay-sabay na natapos. Masdan mo ang iyong lupa, dayong hukbo'y nakatanod. Masdan mo ang iyong dagat, dayong bapor nasa laot. Lumuha ka kung sa puso mo ay nagmaliw na ang layon, kung ang araw sa langit mo ay lagi ng dapit hapon, kung ang alon sa dagat mo ay ayaw nang magdaluyong, kung ang bulkan sa dibdib mo ay hindi man umuungol, kung wala nang maglalamay sa gabi ng pagbabangon.
Lumuha ka ng lumuhat, ang laya mo'y nakaburol. May araw ding ang luha mo'y masasaid, matutuyo. May araw ding di na luha sa mata mong namumugto ang dadaloy kundi apoy at apoy na kulay dugo. Samantalang ang dugo mo ay aserong kumukulo. Sisigaw kang buong giting sa liyab ng libong sulo. At ang lumang tanikalay lalagutin mo ng punglo. Ngayon ay dumako naman tayo sa pagsusuring pangnilalaman. Ang una ay ang pamagat. Ang pamagat ng tula ay Kung Tuyo na ang Luha Mo, Aking Bayan. Ito ay nagpapahiwatig ng kalagayan ng bayan na puno ng kalungkutan at pagdurusa. Ang pagiging tuyo ng luha ay simbolo ng pag-asa at pagbabago sa kabila ng mga pagsubok na hinaharap ng bayan. At ang pangalawa naman ay ang paksa o tema. Ang tula ay tumatalakay sa paghihirap at pagdurusa ng bansa, ang pagsasakripisyo ng mga mamamayan at ang pagkawala ng kalayaan at karapatan. Layunin nitong magbigay diin sa kahalagahan ng pagtutulungan at pagkilos para sa pag-unlad at pagbabago ng lipunan.
Ngayon ay dumako tayo sa pagtalakay sa mga elemento ng tulang Kung Tuyo na ang Luha Mo, Aking Bayan ni Amado Hernandez. Ang tulang ito ay isang tradisyonal na tula. Ibig sabihin, mayroon itong sukat, tugma, at meron rin itong mga malalalim na salita. Ang tulang ito ay mayroong 5 saknong, at ang bawat saknong ay binubuo ng 6 na taludtod o tinatawag natin na sestet. Lalabing-animin ang uri ng sukat ng tula. Ibig sabihin, ang bawat taludtod nito ay mayroong 16 na pantig. Ngunit may isang taludtod na mayroon lamang 14 na pantig at ito ay nasa unang saknong, ang panglimang taludtod. Dumako naman tayo sa tugmaan sa saknong na ito. Ang unang saknong ay mayroong tinatawag natin na tugma sa patinig o ito ang ganap na tugmaan. Ganap ang tugmaan, ibig sabihin ang bawat salita sa hulihang bahagi ng bawat taludtod ay nagtutugma. Bago tayo dumako sa mensahe ng tula ay muli nating basahin ang unang saknong. Lumuha ka, aking bayan, buong lungkot mong iluha ang kawawang kapalaran ng lupain mong kawawa. Ang bandilang sagisag mo'y lukob ng dayong bandila, pati wikang minana mo'y busabos ng ibang wika. Ganito ring araw nang agawan ka ng laya, 13 ng Agosto nang saklutin ang Maynila.
Dito sa unang saknong ay ipinapaalala ng persona kung paano tayo pinagmalubisan ng mga mananakop na dayuhan. Dito ay inuudyok ng persona ang bayan na lumuha. Binanggit rin sa unang saknong ang tungkol sa nangyari noong ika-13 ng Agosto. Ano nga ba ang nangyari sa araw na iyan? Yan yung nangyari yung huwad na labanan ng mga Amerikano at mga Espanyol, kung saan mas pinili ng mga Espanyol na sumuko sa mga Amerikano kaysa sa mga Indio. Ang araw na ito ang hudyat ng opisyal na pananakop ng mga Amerikano. Dito ibinaba ng Espanyol ang kanilang bandila at itinaas naman ng Estados Unidos ang kanila. Ngayon ay basahin naman natin ang pangalawang saknong. Lumuha ka habang sila ay palalong nagdiriwang. Sa libingan ng maliit, ang malaki may libingan. Katulad mo ay si Huli, na aliping bayad utang. Katulad mo ay si Sisa, binaliw ng kahirapan. Walang lakas na magtanggol, walang tapang na lumaban, tumataghoy kung paslangin, tumatangis kung nakawan. Ang tugmaan sa saknong na ito ay hindi ganap o tinatawag nating tugmaan sa katinig. Ito ay napabilang sa pangalawang lipon ng tugmaan sa katinig na napabibilangan ng mga tunog na L, M, N at NG. Ang mensahe sa saknong na ito ay tungkol sa kung paanong ang mga Pilipino ay maihahalintulad sa tauhan sa nobela ni Jose Rizal na El Filibusterismo, kung saan si Huli yaong nobya ni Basilio na nalubog sa utang sapagkat ang kanyang ama ay nakulong. At ito namang si Sisa ang ina ni Crispin at ni Basilio na nabaliw ng kahirapan. Sinasabi ng persona na ang mga Pilipino ay kagaya ng dalawang tauhang ito na nalugmok at nabaliw ng kahirapan dahil sa mga dayuhan. Ngayon naman ay basahin natin ang pangatlong saknong. Iluha mo ang sambuntong kasawiang nagtalako, na sa iyo'y pampahirap, sa banyaga'y pampalusog. Ang lahat mong kayamanay kamal-kamal na naubos, ang lahat mong kalayaay sabay-sabay na natapos. Masdan mo ang iyong lupa, dayong hukbo'y nakatanod. Masdan mo ang iyong dagat, dayong bapor nasa laot. Ang tugmaan sa pangatlong saknong ay tinatawag na ulit tugmaan sa katinig. Ang tugmaan rito ay napabilang sa unang lipon ng tugmaan na napabibilangan ng mga katinig na B, D, K, J, S at T.
Sa saknong na ito ay binanggit ng persona kung paano pinaglabisan at kung paano inabuso ng mga dayuhan ang ating yamang lupa at ating yamang tubig, kung saan tayo mismo ang may-ari, subalit parang tayo yung tinanggalan ng karapatan sa sarili nating likas na yaman. Ngayon naman ay dumako tayo sa pang-apat na saknong. Lumuha ka kung sa puso ay nagmaliw na ang layon, kung ang araw sa langit mo ay lagi nang dapit hapon, kung ang alon sa dagat mo ay ayaw nang magdaluyong, kung ang bulkan sa dibdib mo ay hindi man umuungol, kung wala nang maglalamay sa gabi ng pagbabangon, lumuha ka ng lumuhat, ang laya mo'y nakaburol. Ang tugmaan sa saknong na ito muli ay napabilang sa di ganap na tugmaan sa unang lipon. At ang mensahe dito sa saknong na ito ay parang sinasabi ng persona na lumuha ka ng lumuha, ubusin mo ang iyong luha habang iniisip mo kung gaano ka nawawalan ng pag-asa. Parang ganoon yung ibig ipahiwatig ng persona. Iniisa-isa nito ang mga pagkakataon na tayo ay nawalan ng pag-asa. Parang sinasabi nito na okay lang na umiyak ng umiyak, ubusin mo na ang iyong luha. Parang ganoon. Pagkakataong ito ay basahin natin ang panglima at kahuli-hulihang saknong sa tulang ito. May araw ding ang luha mo'y masasaid, matutuyo. May araw ding di na luha sa mata mong namumugto. Ang dadaloy kundi apoy at apoy na kulay dugo. Samantalang ang dugo mo ay aserong kumukulo. Sisigaw kang buong giting sa liyab ng libong sulo, at ang lumang tanikalay lalagutin mo ng punglo. Ang tugmaan sa saknong na ito ay ganap. Ito ay tugmaan sa patinig. Makikita natin na magkatunog ang bawat salita sa hulihan sa bawat taludtod sa saknong na ito. So ano nga ba ang mensahe sa panglimang saknong na ito? Kung sa pang-apat na saknong ay inuudyok ng persona ang bayan na lumuha ng lumuha, dito naman sa panglimang saknong ay sinasabi ng persona na may hangganan ang pagluha. Kapag tapos ka ng lumuha, ito na ang panahon para ikaw naman ay bumangon at ikaw ay lumaban. Makikita natin sa saknong na ito na ang dugo ay aserong kumukulo. Isipin niyo na lang kung gaano kainit ang temperatura para ang asero ay pakuluin, sapagkat ang asero ay isang uri ng metal. So ganyan kasidhi, ganyan katindi ang damdamin na kailangan mo upang ikaw ay bumangon at muling lumaban. Kasi hindi kahinaan ng pag-iyak. Umiyak ka, pero pagkatapos, pahiran mo ang iyong luha at ikaw ay bumangon. Ngayon ay dumako tayo sa damdamin na nakapapaloob sa tula.
Makailang ulit na binanggit ang tungkol sa pagluha, kaya masasabi natin na ang damdamin na nangibabaw sa tula ay tungkol sa pagdadalamhati sa mga kahirapan at pagmamalabis na ating napagdaanan sa kamay ng mga dayuhan. Subalit naroon din ang damdamin ng katatagan. Naroon ang damdaming makabayan na sa kabila ng lahat ng kahirapan ay naroon pa rin ang kagustuhan dapat na bumangon at maging malaya. Ang susunod na elemento na ating titignan ay ang simbolismo o tayutay na makikita sa tula. Ang una ay bulkan sa dibdib na hindi umuungol. Ang ibig sabihin nito ay kawalan ng pag-asa. Pangalawa ay laya na nakaburol. Ibig sabihin ay pagkakulong sa kapangyarihan ng mga dayuhan, kawalan ng kalayaan. Ang pangatlo ay aserong kumukulo. Ibig sabihin ay masidhing pagnanasa, matinding pagnanasa. Ang pang-apat naman ay lalagutin ng punglo. Ibig sabihin ay tatapusin. At ang panghuli ay lukob ng dayong bandila. Ibig sabihin ay ang pagsakop. Sa pagkakataong ito ay dumako tayo sa pagsusuring pampanitikan. Una nating susuriin ay ang mga bisa. Ang una ay ang bisa sa damdamin. Tunay na nakaaantig ng damdamin ang tula. Habang binabasa ito ay parang napupukaw rin iyong damdaming makabayan, iyong damdamin ng paghihinagpis, iyong damdamin ng masidhing kagustuhang bumangon. Mainam na naipamamalas ng may akda ang mga damdamin na iyon upang iyon ay maramdaman din ng mga mamabasa. Ang kasunod ay bisa sa isip. Mainam na nailahad ng tula ang iba't ibang pinagdadaanan ng bansa o ng mga Pilipino sa kamay ng mga dayuhan. Kung ano iyong pagmamalabis at kung ano iyong kalupitan na pinagdaanan ng mga Pilipino sa kamay ng mga dayuhan. Kasunod naman ay ang implikasyon sa lipunan. Ang tulang ito ay nagsisilbing reminder sa lipunan natin ngayon kung ano nga ba ang nangyari sa ating kasaysayan na dapat ay hindi natin ito kalimutan sapagkat kung sino tayo ngayon ay bunga ng ating kasaysayan. Dapat pa rin natin napahalagahan ang kalayaang ating tinatamo. Kailangan natin gamitin ito sa tamang bagay, dapat natin gamitin ito sa tamang mga sitwasyon sapagkat ang kalayaang ito ay pinaghirapan ng ating mga ninuno para mabigay sa atin ngayon. Kasunod naman ay ang pagdulog ng teorya. Ano nga ba ang teoryang pinakaangkop sa tulang ito? Napili naming teorya ng aking Ng aking kasama ay ang teoryang historikal, kung saan pinapakita rito ang kasaysayan ng mga Pilipino sa panahon ng pananakop ng mga dayuhan. Nangingibabaw rito ang hirap na dinanas at ang damdaming patriotismo na isa sa mga rason kung bakit nabuhay ang kagustuhang lumaban at makawala mula sa mga mananakop. Sa bawat saknong ay naglalagay din kami ng talasalitaan upang makita yung mga mahihirap na mga salita na hindi natin madalas ma-encounter. Sa unang saknong, ang nakalista sa talasalitaan ay busabos. Ang ibig sabihin nito ay alipin. Sa pangalawang saknong, ang nakalista ay palalo, ibig sabihin hambog. At ang pangsunod ay taghoy, ibig sabihin ay hinagpis o malakas na pagdaing, dulot ng dalamhati. Sa pangatlong saknong, ang nasa talasalitaan ay sambuntong, isang kumpol, nagtalakop, nagsasama-sama at nakatanod, ibig sabihin ay nakabantay. Sa pang-apat na saknong, ang mga nakalista sa talasalitaan ay nagmaliw, naglaho. Ang pangalawa ay magdaluyong, umalo ng malakas. Sa sunod naman na saknong, ang nasa talasalitaan ay punglo, bala ng baril, at asero, isang uri ng bakal.
At ngayon, dumako naman tayo sa ating huling tatalakayin, ang pangkalahatang talakay. Ang tulang isinulat ni Amado V. Hernandez na pinagatang Kung Tuyo na ang Luha Mo, Aking Bayan ay nagpapahayag hinggil sa pagkakait ng kalayaan sa ating bayang sinilangan. Ipinapakita nito kung paano tayo inalipin at inabuso ng mga dayuhan sa ating bayan. Ang tulang ito ay naglalarawan ng iba't ibang dayuhan ng nagpakinabang sa ating likas na yaman ng bansa, habang ang mga tunay na may-ari nito ay inalipin at pinagmalupitan. Sa pamamagitan ng buhay na pagdurusa at hinagpis ng mga mamamayan, layunin ng tula na magmulat at magtulak sa mga tao ng bayan na ipaglaban ang kanilang karapatan at magkaroon ng pagbabago sa lipunang kanilang kinabibilangan. Ito ay isang paalala sa mga taong nakalimot sa kasaysayan at naglalayong magbigay inspirasyon upang makamtan ang tunay na kalayaan at dignidad para sa bayan.
Ang tulang ito ay isang pagtutol sa pang-aabuso ng kapangyarihan at isang panawagan para sa pagkakaisa at pagtutulungan upang makamit natin ang tunay na kalayaan at hustisya sa lipunan. At yun lamang ang ating pangkalahatang talakay at dito na tayo magtatapos.